Are you ready?
Mga kadigma, uh, good morning. Welcome back ulit sa ating munting YouTube channel. So sa ating mga solid na subscribers, saka sa ating mga followers sa ating uh, Facebook page, uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong walang sawang suporta. So for today's vlog mga kadigma, uh, dito tayo ngayon sa Serenity, sa Matalino. So ang gagawin natin dito ngayon, uh, tutulong tayo sa pagta-tiles. So yung itatiles natin itong area na to. So yan ang isi-share natin sa inyo uh, pagkatapos nitong intro mga kadigma.
Pangabuhi T V, halika, panoorin ang aming buhay, tara sumama.
Uh, welcome back ulit sa ating site. So gaya ng sinabi ko kanina, bago tayo mag-intro, yung isi-share natin sa inyo ngayon, uh, yung pagta-tiles natin. So marami na tayong nakikita na nag-share ng kanilang ginagawa, saka naggagawa ng mga tutorial tungkol sa pagta-tiles. Turo naman natin sa inyo ngayon, uh, yung pagta-tiles din, kaso itong itatiles natin, kung mapapansin ninyo, Hardieflex to. Ayan. So meron na tayong nagawang video na kung saan eh, Hardieflex yung ginamit natin, pero yung uh, ginamit natin doon, ito, yung Readyfix. Ayan, yan yung ginamit natin. Pinahira natin ito, tsaka yung tile adhesive, tsaka natin tiniles. Ito naman, ito, uh, hindi na natin papahira ng Readyfix to, yung gagamitin natin. Uh, ito na, yung nomorenails. Yan. Uh, Busni ito, Busni brand, pero may Bostik din ito. Ayan. Ayan. Uh, Busni baka naman. So ito yung gagamitin natin, nomorenails. So kailangan natin ng caulking gun ito. Kailangan natin para dumikit siya. So yan, uh, na-layout na natin. At dito tayo magsisimula sa kabila. Magkakaroon na tayo ng konting zero dyan kasi magkakaroon naman daw ng uh, molding to. Ayan dito, tsaka dito sa kabila. So